Perhaps all of you are aware of what happened yesterday. Katapos tumunog na alarm, bumalik ako sa opisina ko. At pagdating ko sa office ko, wala doon yung laptop ko. So sino ang posibleng nagnakaw nito? Hmm? Sigurado ako na yung magnanakaw na yon ay nasa kumpanya natin. At sinisigurado ko sa inyo na nandito mismo yung magnanakaw na yon. Hmm? Ha? Kung maintindihan eh. Ano ba pinag-iinteresan ng magnanakaw na yun doon sa laptop ko? Kung sino ka man, sabihin mo sa akin. Ano? Hindi naman kamahalan yun eh. Ibebenta mo? 20 million? 20,000? What do you think of me, stupid? Halos wala na nga halaga yung laptop na yun eh. Outdated na yun. So bakit ka nagkaka-interest doon sa laptop na yan? Hmm? Walang gusto umamin. Sige. Tigasan tayo. Lando! So ito ba? Ito ba yung pinag-iinteresan mo magnanakaw ka? Ito. Itong lumang-lumang laptop na halos wala nang pakinabang sa akin. Itong pinag-iinteresan mo, ito.
So what do you think, Attorney Espiritu?
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.